Tatay na 2 taon nang patay, natagpuan sa loob ng cabinet sa kanyang bahay dahil sa pag-iwas ng kanyang anak na gumastos para sa libing. Isa sa pinakamasakit na pangyayari sa buhay ng isang tao ay ang mawalan ng mga magulang. Kung kaya kadalasan ay all out ang mga anak para sa pagbibigay respeto sa kanilang mga magulang hanggang sa maihatid ito sa kanilang huling hantungan. Pero ang lalaking ito sa Japan, tila tinipid pa ang kanyang ama at hindi man lang binigyan ng maayos na burol at libing. Ang buong detalye ng ginawa ng lalaki, ito. Nag-alala ang mga kapitbahay ng 56 anyos na si Nobuhiko Suzuki ng isang linggong hindi binuksan ang kanyang Chinese restaurant sa Tokyo, Japan. Dahil dito ay agad na inabisuhan ng mga ito ang mga pulis para kumustahin ang lalaki. Pero sa halip na makamusta ang lagay ng nasabing lalaki, isang nakagigimbal na balita ang nadiskubre ng otoridad at yan ay ang mga nakatagong kalansay ng tatay nito sa isang kabinet. Ayon mismo kay Suzuki, natagpuan niya na lang isang araw na wala ng buhay ang kanyang nooy 86 anyos na tatay noong January 2023. Inamin niya rin mismo na ang dahilan para itago niya ang bangkay ng kanyang tatay ay dahil sa malaking gagastusin kapag ipinalibing ito. Dahil ayon sa survey ng isang local funeral service provider, aabutin ng 1.3 million yen o halos 500,000 piso ang average funeral sa Japan. Samantala, inaresto na si Suzuki at sumailalim sa investigasyon dahil sa umano'y pagnanakaw nito sa pensyon ng kanyang tatay. Ikaw, anong masasabi mo sa masalimuot na sinapit ng tatay na ito sa mga huling sandali niya sa mundo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.